Sa gitna ng disyertong Syria, sa lupang minsang tahimik at payapa, tumindig ang isang pangalang naging simbolo ng takot at pagkakahati, Bashar al-Assad. Noong nagsimula ang pag-aaklas ng mga mamamayan noong 2011, dala nila ang sigaw para sa reporma, kalayaan at hustisya. Ngunit ang sagot ng pamahalaan ay hindi dayalogo, kundi dahas. Sa utos ng rehimeng Assad, kumalat ang mga sundalo at puwersang seguridad sa mga lungsod. Ang mga komunidad na dati masigla ay biglaang nabalot ng usok, takot at pagdadalamhati. Habang lumalala ang kaguluhan, inakusahan ang rehimeng Assad ng matinding paglabag sa karapatang pantao, mga pambobomba sa tirahang sibilyan, pag-atake sa mga ospital, at paggamit umano ng kemikal na sandata laban sa sariling mamamayan. Ang mga lugar tulad ng Aleppo, Homs at Eastern Ghouta ay naging simbolo ng matinding pagkawasak. Milyon-milyon ang lumikas, at ang iba ay naipit na parang mga aninong unti-unting nawawala sa ingay ng digmaan. Sa kabila ng mga panawagan ng pandaigdigang komunidad, nanatili si Bashar al-Assad sa kapangyarihan, suportado ng malalakas na alyado, at determinado na ipakitang hindi siya yuyuko. Ngunit kapalit nito ay ang pagdurusa ng sambayanang Syrian, na hanggang ngayon ay naghihintay ng tunay na kapayapaan. Ito ang kwento ng isang lider na piniling manaig sa pamamagitan ng lakas at ng isang bayan na patuloy na lumalaban upang muling bumangon mula sa abo ng digmaan.